Kaya guys, sinarapan ko na yung pagluto ng uh, matabang isda. Ito pala yung bayang. Tignan nyo.
Tigsay.
Tigsa yan! Kaya anong masabi nyo sa luto ko, guys?
Ang talap-talap, ang talap-talap, ang talap-talap, talap, ang talap-talap, ang talap-talap, ang talap-talap, ang bayang.
Ang talap-talap, ang talap-talap, ang talap-talap, ang talap-talap, ang talap-talap, ang talap-talap, talap, talap, talap.
Alright, alright, alright.
Iha!
Bayang.
Okay, another mukbang na naman tayo, bayang. Naku, ang laki. Ang kamay ko.
Sa school.
Laki na ito.
Klase, di ba?
Ito yung mga regados natin, no? Kalamansi. Guys, magluto tayo ulit ng bayang dahil uh, sabi nila masarap daw. Kaya inulit namin sa panibagong ano naman, ibang luto naman pala. So, una natin salang. Up. Mablay pa. Butter muna, guys. Diyan lang yan. Pause mo. So, salang na natin yung ano, uh, luya. Luya! Dapat maraming luya para matanggal yung um, langsa. Diba? Eh, sunod natin kaagad yung ano, sibuyas. Natin hintayin. Yan. Ay, naku, napasok pa ako. Bango!
Ano na na?
Sobrang bango. Talap-talap na naman ito mamaya, guys.
Yan.
Ng asin. Para manuot yung uh, sarap. Hindi, yung point five ay. This is it. Bayang. Parang lampano na itsura ng bayang, ah.
Putok pag Diyos. Diak, diak ito. Ito, naputok ito. Ito, paano ito?
Ako, pre.
Paano na sila ito?
Wow.
Takpan na yan.
Bayang.
Hindi na magbibigay.
Ano?
Yapo.
Ay, video ay. Video ko.
May.
Sarap yun. Cool. Cool. May cool.
Ah!
Tayo. King. Pakwing yapon dito. Wala na.
Cancel na itong ano no.
<laughs>
Oh, Mark, ano na to?
Shout out everyone. So for today's video, another bayang na naman ulit.
Sabi.
So try natin tong bagong luto, hindi na inihaw, so baka maubos na ngayon this, this time. Let's go.
Alright.
Tara na.
Alright.
Arat na.
Tara na.
Kinutsara oh. So
Aray ko. Aray ko.
Init yan.
balong perfect. Ganito pala ang dapat.
Hmm.
Mm.
Sabi, sabi ko nga sa inyo, pag natikman niyo yung luto kung ganyan, eh,
Dapat puro lang. Hindi, or ano?
Perfect. Perfect talaga mga.
hanap-hanapin niyo.
So, nagpapa-shoutout nga pala dyan. Feeling ko mas masarap pa yung isda kaysa sa'yo.
Eee.
Si Amel tsaka si Siron. Tsaka si Longlong. Adolf ng Tambayan.
Shout out, shout out. Shout out sa mga trupang ano dyan. Trupang Baldog.
Ay, kamo dyan, humihinga pa.
Mm.
Sarap.
Kita niyo naman yung gawa ko. At kaya mo sa pagkuha ka ng... Yan! Banga eh.
Init kayo ba?
Hmm.
Tingnan mo kay Lawrence. Dalawang slice talaga yung kinuha niya, oh.
Hmm.
Ito, mabilis na mga baliktad.
Antayin natin sa pagbalik dyan.
Ang una kasi may nang kwan yun eh. Shout out Alot Alzan. Mas magandang luto pa to kaysa sa inihaw mo.
<laughs>
Ang inihaw mo hindi naubos eh. Ito saglit lang oh. Pabaliktad na.
Babalik ko na. Oh, butang natanggal guys.
Yun, natanggal na.
Tanggal na.
Hmm.
Wala na.
Uy, ito.